Si Donald Trump ba ang trumpet ng wakas? Konektado ba siya sa huling trumpeta sa Biblia? Maari bang ang sinasabing huling trumpeta sa banal na kasulatan ay hindi isang instrumento kundi isang tao? Sa tradisyonal na pananaw, ang trumpeta ay isang literal na tunog, isang hudyat mula sa langit. Pero kung babalikan natin ang mas malalim na kahulugan ng salita sa Biblia, makikita natin ang trumpeta ay hindi lang tunog, kundi isang babala, isang mensahe, at isang panawagan sa paghatol. At kung ang mensahe ay ibinubuga ng isang instrumento, paano kung ang instrumentong iyon ay tao? Trumpeta, mensahe, tunog, salita, pagpapatunog, pagsasalita. Kung gayon, ang taong ginagamit para magsalita ng mensahe para pukawin ang mundo, gisingin ang mga tao o guluhin ang mga bansa, maaaring siya ang trumpeta. Trumpeta ng wakas, tao na may salita ng paghatol, at kung ang pangalan niya ay Trump, na kahawig ng trumpet, at ginagamit siya para magdala ng mensaheng may epekto sa buong mundo. Posible ba na siya nga ang tinutukoy sa espiritual na kahulugan? Mateo 12:36-37. Sinasabi ko sa inyo na bawat salitang walang kabuluhan na sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghuhukom, sapagkat sa pamamagitan ng iyong mga salita ay magiging matuwid ka, at sa pamamagitan ng iyong mga salita ay hahatulan ka. Kung ganyan kabigat ang mga salita ng isang ordinaryong tao, gaano pa kaya ang epekto ng salita ng isang makapangyarihang pinuno? Ang tunog ng huling trumpeta ay maaaring hindi lang tunog mula sa langit, kundi salitang bibigkasin ng isang tao. Isang tao na maaaring ginagamit bilang instrumento ng huling babala. Ang mga salita niyang iyon ay maaaring magsilbing gatilyo ng pagkawasak o ng pagbabalik ng tunay na hari. Ang Trump ay kahawig ng salitang trumpet o trumpeta. Sa Biblia, malinaw ang papel ng trumpeta sa mga huling araw. 1 Corinto 15:52. Sa isang saglit, sa isang kisap mata, sa huling pag-ihip ng trumpeta, sapagkat ang trumpeta ay tutunog, at ang mga patay ay bubuhayin muli na hindi na masisira at tayo'y babaguhin. Coincidence lang ba na ang pangalan ni Trump ay literal na tunog ng babala? Noong panahon ng kanyang pagkapangulo, maraming mahahalagang kaganapan ang nangyari. Inilipat niya ang embahada ng Amerika sa Jerusalem. Pinirmahan niya ang Abraham Accords, na layuning magkaisa ang Israel at mga Arabong bansa. Daniel chapter 9:27. At siya'y gagawa ng matibay na tipan sa marami sa loob ng isang linggo. Tipan, kasunduan, pagkakasundo ng mga bansa. Baka ito na ang katuparan ng isa sa mga unang hakbang bago ang kapighatian.
Ngayon, kaliwa't kanan ang gera, Russia at Ukraine, Israel at Hamas, Hezbollah, US, laban sa banta ng China at Iran. Mateo 24:6-7. Makakarinig kayo ng mga digmaan at mga balita tungkol sa mga digmaan. Mag-aalsa ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian. Kasabay nito ang lindol, taggutom, pandemya at kawalang katiyakan. Ayon sa Biblia, ito raw ang mga simula ng paghihirap. Sabi ng iba, baka hindi si Trump ang trumpeta. Baka siya ang nagbubukas ng daan sa Antikristo. Pahayag 13:3. At ang buong mundo ay namangha at sumunod sa halimaw. Hindi ba't parang ganito ang nangyari sa mga taga-suporta ni Trump? Hindi lang siya presidente, isa siyang icon at para sa ilan, isang tagapagligtas. Sa maklat ng pahayag, mayroong pitong trumpeta na sunod-sunod na babala sa mundo. Bawat isa ay may kasamang kapighatian, sunog, taggutom, pagkawasak, hanggang sa ikasiyete trumpeta. Pahayag 11:15. At tinunog ng ikapitong anghel ang kaniyang trumpeta. Narinig ang malalakas na tinig sa langit na nagsasabi, "Ang kaharian ng sanlibutan ay naging sa ating Panginoon at ng kanyang Kristo at siya'y maghahari magpakailanman." Kapag narinig na ang huling trumpeta, magbabalik na si Jesus, mga solar at lunar eclipse, mga tunog sa langit na parang trumpeta, mga hayop na biglang namamatay. Pahayag 8-6. At ang pitong anghel na may pitong trumpeta ay naghanda upang patunugin ang mga ito. Baka ang mga tunog sa langit at mga kalamidad ay literal ng pagtunog ng mga trumpeta. At ang pangalan ni Trump baka isa na ring senyales. Hindi natin sinasabing si Donald Trump mismo ang dahilan ng wakas. Pero posibleng siya ay ginagamit bilang instrumento, isang spiritual na trumpet, na nagpapaalala sa ating lahat na malapit na ang pagbabalik ni Kristo. Mateo 25:13. Kaya't magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras. Kung sa tingin mo ay may katotohanan ito, ibahagi mo ang video. Baka ito na ang hudyat na hinihintay ng iyong pamilya o kaibigan para magsimulang magising. At tandaan, hindi tayo tinatawag para matakot, kundi para maghanda. Ang lahat ng ito ay hindi para maghasik ng takot, kundi para magmulat. Ang pangalan ni Trump ay maaaring hindi literal na propesiya, pero ang epekto niya sa mundo ay para bang isinulat na sa kasaysayan. Tanungin mo ang sarili mo, sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ba ay gising na o natutulog pa rin?